Si BOL ang kalaro ko.
Tama, Raul! Ako yung gusto mong kalaro!
O, ayun!
Ngayon, mas matangkad ako sa'yo, Raul!
Ayan! Ayan na!
Sige, Raul!
Wala na sisihan, panalo na ako.
Oh!
Wala.
Bakit papalag ka ba? Ano, Raul?
Ano?
Oh, lalaban pa.
Ha?
Ay, malaki! Malaki! Nakalimutan ko, pare!
Wala ka na.
Malaki! Malaki!
Wala.
Ay, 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 ay.
Malaki!
Oh!
Bon! Uy!
Oh!
Bravo kami yan!
Ano?
Ano ginagawa mo dito?
Anong ginagawa mo dyan? Ikaw tatanungin ko, anong ginagawa mo dyan?
Ito, hagdan!
Hagdan?
Oo!
Oh, para saan yan? Para saan?
Alam mo na, matangkad yung kalaban ko, si Raul.
Oo, alam ko, malangkad yun.
Eto, pinagawa ako ng hagdan.
Oh, eh, ito maganda dyan.
Oh.
Ha? Mananalo ka na ngayon.
<laughs> tama, tama.
Tutulong. Tutulungan pa kita. Oo, tutulungan kita.
Tutulungan mo ako ah. Sige.
Hindi ko sasabihin kay Kuya Raul na nandito ka.
Sige.
Ha?
Kung saan man yun.
Sige.
Basta pag dito siya, pag dumating siya, sabihin mo na wala ako dito ah. Sige.
Oo, sige. Ako bahala.
Dito na ako pwesto.
Oo, sige, pumesto ka na dyan.
Sige.
Dito lang ako.
Yan. Oo. Pag dumating yung Raul na yun ha.
Para ka ba yan? Para ka man yan?
Ah!
Lalaro ka na agad, hindi mo ako nantay ah.
Siyempre. Ay, nauna ako dito eh. Kaya na pa nga kita inaantay eh. Oo.
Ano yun, natap? Sabi mo, dadaanan mo ako.
Eh, sabi ko sa'yo kanina, dadaanan kita. Ay, nung, na, nung dinadaanan kita, nasa CR ka pa daw kanina.
Oh.
Oo.
Iniwan mo ako eh.
Eh, kaya nga sabi ko, malamang susunod ka na rin lang naman dito. Oo, dali na! Maglalaro tayo.
Hindi.
Pero, bakit tayo mo kalaro?
Ayaw kita kalaro.
Sino gusto mong kalaro?
Si BOL ang kalaro ko.
Tama, Raul! Ako yung gusto mong kalaro!
O, ayun!
Ngayon, mas matangkad ako sa'yo, Raul!
Ayan! Ayan na!
Sige, Raul!
Ayan! Oh!
Ano?
Ayan!
Saan yung laki mo ngayon, Raul? Oh, kakakili-kili lang kita, oh.
Oh! Di ba? Sabi ko sa'yo, mas malaki ngayon yan!
Oh. Basketball? One by one. Paramihan ng shoot, Raul, ah.
Ayan!
Para mo yan.
Ha, pare!
Paramihan ng shoot!
Pare!
Hoy!
Mukhang takot na ata yung bata mo sa akin, ah.
Kaya, kaya nga eh!
Ha?
Hindi pwede yan.
Ting- Tingnan mo!
Ah!
Naku, kabado!
Pwede! Kabado!
Kabado! Kabado na!
Nanginginig! Nanginginig na, pare!
Nanginginig na!
Pare!
Oo!
Ako na yun eh.
May oras pang umuwi, pauwiin mo na yan!
Pa- Pauwiin ko na to!
Pakitaan mo na, pakitaan ko ng sampol, pare, para matakot.
Ilabasan mo ng pera. Oo!
Lalaro tayo.
Okay, ha?
Maglalaro daw kayo!
Maglaro kami?
Oo!
Sige.
Pustahan.
Et, pustahan?
May pusta daw!
Oh.
Magkano?
Oo!
Ba, ba, may dalang pusta, pare.
Ilabas mo na yan!
Kunin mo na!
Ilabas mo!
Ilabas mo!
Labas mo.
Dali!
Aba, sa'yo!
Nasa iyo eh! Wala sa akin, nasa iyo!
Ay, ay, ay.
Akin ba?
Ikaw magpupusta tapos ako bibigyan, ako hihingian mo!
Pare,
May pera pa ba?
Oh!
kaya ba ako niyan?
Hindi ka kaya dyan.
Kaya! Aba, limandaan pusta, pare!
Oh! Uy!
Pera na yan!
Uy! Limandaan!
Pare, ipasa mo sa akin
Oh.
Paul!
bola. I, pare, ipasa mo sa akin bola.
Limandaan to! Oo!
Papakitaan ko yan.
Tingnan mo!
Pare, ipasa mo, ipasa mo, ipasa mo.
Tingnan mo ha! Sample! Oh!
Yan.
Ayan! Tingnan mo!
Unang tira, Raul.
Unang tira!
Ipapakita ko sa iyo. Basic. Ay!
Uy!
Ah, ano?
Hindi pumasok!
Di pumasok, pare.
Hindi pumasok, Paul! Bakit hindi mo pinasok? Sayang yung limandaan!
Di, may chance pa ako, pare.
Kabila, kabila, kabila.
Oo!
May chance pa ako.
Ba naman yan?
Ako tumira.
One!
Oh!
Pasok!
Ano?
Pasok!
Pasok.
Bol, pasok!
Pasok ba?
Pasok!
Pasok. Oh.
Grabe.
Oh.
Pasok, bol!
Pasok.
Pasok!
Hindi pa nashoot sa akin?
Hindi.
Hindi eh! Sumablay!
Bayad pa ako ng limandaan.
Oh.
Babayad ka talaga ng limandaan! Talo talaga, bol!
Eh, ba't mo kasi dapat dito mo pinano yung bola sa akin eh.
Talo ka.
Binigay ko nga sa'yo, di ba? Kamo kasi ganon. Tapos tinira mo, di na pumasok.
Oh, di pumasok.
Sus, magkano yung pusta?
Oo. Oo. Limandaan!
Mandaan.
Magkano yung babayaran ko?
Ah.
Sa libo.
Aba, naka isang libo pa!
Oo.
Oh.
Si malaki daw sa bol.
Di ba sabi mo, pag naglaro tayo,
May patong.
Oh, partida.
partida? Yung isa, yung limandaan, mananalo ng isang libo.
Partida daw yun. Oo, yan.
Oh.
Talo pa!
Talo, saan pa?
Talo pa ako ng isang libo.
Oh.
Ang bira na yan eh. Ikaw kasi!
Ayan.
Ang sabi ko naman kasi sa'yo, dito mo padaanin yung bola, eh ba't dito mo kasi pinasa?
Eh, nagkamali kasi ako. Dapat doon ko talaga ibibigay. Eh, hindi ka kasi yung bola. Kaya dito sa labas ko inabot sa'yo.
Pira ka naman, kuya.
Oo.
Barakong mangyan, pera na yun eh.
Kaya nga eh.
Di ba pinag-usapan na natin yun?
Oo. Tapos sabi ko nga sa'yo, di ba, pagpasa ko ng bola sa'yo kanina, dapat isushoot mo. Pero hindi mo pinasok eh.
Mali nga paghagis mo eh.
Ah.
Yung paghulog ko, akala ko pa naman, ganun na. I- Itumalbog sa, ano eh, sa bakal eh.
Kaya nga eh. Ngayon, i- ikaw may mali doon. Wala tayong kakainin.
Wala na sisiyahan, panalo na ako!
Oo.
Wala!
Bakit papalag ka ba? Ano, Raul?
Ano?
Wala, lalaban pa.
Ha?
Ha?
Malaki! Malaki! Nakalimutan ko pare, malaki!
Wala ka dyan.
Malaki!
Wala.
Malaki!
Wala.
Ay, sorry po.
Palit pa kayo, ah.
Maingay po kami.